What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Yan. Kainsan, tayo po ay kanina pa nag-uubra din eh. Yan. Alas singko po tayo nag-simula. Yan, magandang umaga po. Ah, uh, yan. Ito po ay uh, balik kahapon po kami nag-meeting-meeting ni, ni Kautol, ako, si Kambal. Bale ang mangyayari mga kainsan, uh, tapos na po kami sa area number one. Ang natitira na lang po kina Kambal. Ngayon po, bago po kami lumipat sa area number two, ay ah, area number three na po kami. Gawa ng number two po natin ay ibaba. Ay tatapusin namin na rin kay Kambal. Pagtutulong-tulungan na po namin dahil uh, sina Kambal po, sabi ko ay dun muna sila kay tatay. Si Bumboy at si Bombay po. Yan. Bale ito po ay sali yung dalawang kambal dito. Yan. Ito po ay ating uh, ginigiling po ito. Yan. Ang ganda mga kainsan oh. Ay, shout out po kay Tito at Tita sa Las Vegas po. Ayan oh, naay na po. Kami po nag-uubra na din eh. Oh, yan. Happy Sunday po. Mamaya po ay family day. Eh, in, eh, inasikaso la, inasikaso ko lang po ari. Yan, ginigiling po natin ito. Tapos ay na-spray na rin po ito na sa damo. Mamamatay na po ito kahapon. In-spray po natin kahapon hapon. Yan, sabi ko nga sa inyo mga kaisan, walang maiiwan dito. Lahat, pagtutulong-tulungan po namin ito, sina tatay, ako, si Bum, si Bumboy, si Bombay, at saka si Utoy. Yan. Bali ang area nila hanggang dito po mga kaisan ito. Yan. Ang itatanim po ni na Utoy, pipino at saka sitaw po. May binhi. Tapos ay uh, ibibili din po natin mamaya sila ng ano, yung panlatag na itim na plastic. Anong pangalan nito? Plastic mulch. Yan, hanggang dito po ang area nila. Pagtutulong-tulungan na po namin para mabilis po. Ari po, pag may isang oras pa po ako dito, tsaka bukas na po na maga, dadalhin ko po itong isang oras. Yan, hanggang dito po kay Nakambal. Yan, ari. Meron man po po naman sa ibaba, binigyan pa po natin siya ng dalawang dalawang luang na malaki doon sa ibaba. Gusto rin po nila ni Utoy doon ay binigyan ko po ng halos ano po, kulang-kulang uh, isang hektare po yung magkapatid po. Yan, hanggang dito po ang area nila ito. Aararuhin ko po hanggang bukas na umaga. Yan, ito.
Tulong-tulong lang po para mabilis po. Mm, para sabi nga ay walang maiiwan mga kainsan. Ay yung dalawang kambal po ay marami din gagawin po. Kaya yun ay lagi din pong busy. Oh, blessing oh. Yan. Walang maiiwan dito mga kaisan. Lahat po ay magkakaroon. Yun namang mga nagtatanong ba't daw ang lawak ng area natin. Siyempre mga kaisan, yun po ay yung mga nasadya natin sa abroad noon. Kumbaga nung nasa abroad pa lang po tayo, nagsadya na tayo ng mga palaya natin. Yun po, patuloy pa rin po tayo nagpapalawak. Meron po tayong bubuksan na bago uli diyan sa Ilaya po. Yan. Para um, to inspire po mga kainsan. Ta para kasi ang baba, ang baba ng tingin sa mga magsasaka mga kainsan, para yung pagsasaka naman natin mga kainsan, maiba naman. Kumbaga gawin nating ang tawag dun, ah, uh, porsigido ba? Tapos ay kasi simula bata ako mga kainsan, ang tingin sa magsasaka sobrang baba. Ang daming nagre-reject. Minsan may mga may mga hindi naman lahat, may mga niligawan ka na nire-reject. <laughs> Alam mo yung mga ganun, mga basta. Anyway, basta maraming hugot mga kainsan eh. Kasi pag sinabing magsasaka, ang baba. Pero ibahin natin ngayon. Kumbaga kung kayo po ay magsasaka, ipagmalaki natin mga kainsan. I ano natin, iangat natin yung ating ano na kumbaga wag din tayong yung ma, basta ba porsigido ba, basta sipagan lang araw-araw tayo mga kainsan. Oo. Basta't kung ano yung buhay mo dati, kung anong buhay mo yun, ganun pa rin. Kay, sabi nga ika nga kung anong ang ulam mo dati ay pritong isda, ay ngayon naman ay nilagang isda. Parang gayon ba? Sabi ay wag mong babaguhin kung ano yung kina, kinalakihan mong iyon. Yun na yun. Ako po ay napakaraming blessing na dumating. Mga biyaya na hindi ko naman sukat akalain namin mag-asawa. Yan, kagaya ng mga pagsuporta po ninyo na talagang andyan pa rin po kayo hanggang ngayon. Talagang uh, suportado pa rin po. Ay, yan, shoutout nga po pala sa kapatid ko kay Kaparnbin. Ah, uh, yun, sana magsama-sama uli kami magkakapatid po lahat. At saka po kay Nini, eh, kay April Joy, happy happy birthday sa iyo Nini, advance. Ayan, namiss ko na rin yung aking mga kapatid. Yan. Kaya kung may mga bagay na dumating sa atin na blessing, ay di pagyamanin natin. Pa pahalagahan, ba, kahit yan ay ano pa yan, maliit na bagay, malaking bagay, pahalagahan lahat ng lahat ng yan po ay biyaya. Mm-hmm.
Hindi nyo po makikita si Nakambal ngayon. Wala po, mamaya po. Na doon, nag-aani po sila kay tatay dahil uh, ngayon po ay ano, maganda po ang panahon. Pero susulitin po namin ang pag-aani mamaya. Baka siguro hapon na rin tayo mag-family day. Na, ah, naiintindihan po naman ni Missus kasi nga sayang inahabol namin ay init eh. Kasi hindi naman tayo makapag-traktura din pag mamaulan, nadikit po ang lupa. Sana mga kaisan na pinagpipray ko na sana dumating yung araw maging uh, blessing naman kami sa iba. Kami naman yung makapag-share ng mga blessing, ng mga uh, mga matutulungan, at alam kong uh, mangyayari yun. Uh, praise God lang. At uh, maraming salamat uli sa inyo at uh, kayo po ay laging naandyan, patuloy na ma-inspire sa amin about uh, kung paano kami nagsimula. <laughs> Nagsimula kami sa yung as in uh, isang daang punong talong na ngayon ay tumatanim na po kami ng ten thousand, kami ni nakautol na sa susunod naman hanggang sa maging twenty thousand, fifty thousand, yun. Hanggang sa naaral na po namin lahat namin. At uh, yun naman ay siyempre pagod puyat din. At uh, <laughs> yun, kaya yung ano, huwag kayong mawala ng pag-asa na bakit ganito, bakit ganito yung buhay namin. Basta ano lang, go lang, go. Ah, uh, tapos ay may mga nagko-comment din sa yung mga nambabash. Walang problema po sa akin. Ah, uh, bash na andyan lang yan. Walang problema. Tapos ano, sabi nga nila ay pag binato ka ng bato, batuhin mo lang ng tinapay. Mag I love you ka lang sa mga basher mo. Hayaan mo, go ka lang sa mga ginagawa mo sa buhay. Walang problema. Ngayon, hindi naman kasi ako, hindi ko pinapansin kasi yung mga basher kasi magpasalamat ka kasi may, may, may mga ano, suportado pa rin yan kasi minsan ang basher naman para din sa iyo yun eh. Hmm. Yung mga ganung bagay mga kaisan. Yan. Wala na po tayo.
Yari na mga kainsan, naring kabaak, aray. Yan po na may patay na anda mo. Gigilingan na lang po niyan ito. Gigilingin po nito. Yan, pang ano po yan. Pang pang diretso plat na po yun. Hmm, pang plat po, plat. Yan, aray. Malawak din po pala aray. Kaya naman din po mapapatanim na kambal. Yari na po mga kainsan. Bukas na umaga naman po. Ah, malawak pala rin kinautol na aray. Isang tanaw din. Yan, ang bilis po. Ano, uh, tinira lang natin ng mga isang oras po aray. Mga isang oras at kalahati po. Pag po sa kalabaw aray, aray ay baka po tatlong araw na aray sa kalabaw. Hindi pa madali, baka po limang araw. Hindi pa madali, hindi pa ganun ka ano, pulido. Ah, dokal na dokal po ang ilalim oh. Ah, gara. Labas ang lupa. Labas ang ano, yung taba sa ilalim. Bukas na maga, titiranin ko po ay aray. Aray, kabaak na aray. Yan. Aray. Yari po aray sa akin bukas. Pag may isang oras po aray sa akin ay. Yari po ito. Si Kautol naman mga kainsan, wala tayong pro- ano, problema doon. Talagang nalawak na po yung kanyang halamanan. Itong batang ito nakakatuwa din. Yan. Hindi na rin po siya bumalik sa abroad po. <laughs> Dito na lang daw po. Ay siya nga naman. Hmm.
Yan. Wala nang at pagkalawak. Pagkaganda rin ako kay kautol na yun. Utoy tamo. Ari po yung uh, naipakita ko na ba sa inyo yung bagong bukas po ito. Yung kanya kay kautol. Oh. Tamo. Pakita ko sa inyo. Yan. Ito po, napakalawak po. <laughs> Ayan oh. Katuwang, nakakatuwang uh, bata ari po. Mm. Hanggang doon pa lang kay kautol. Oh. Ari po, oh. Lawak nga pala. Yan, hanggang doon po. Oh. Pipino na tayo ito. Ang dami na po. Lapit mo ito. Ang ganda pong malaki na po. Oh. Yan mga kaisan, pipino. May pipino na tayo. Nagkaigi din po eh, dyan dyan. Oh. Sukal nga la. <laughs> Ano pa oh. Hmm, yan. Pipino po. Mga pangunahin laang po. Ari oh. Ari. Hmm. Balik ko laang. Pero ari makaganda po mga tuwid oh. Ari tuwid. Hmm. Pipino nga, ganyan nga pala, nagkakaigi nga pala. Husay na.
Yan, bahay na po. Maya-maya po ipipitas naman po kami ng talong. Yan, shout out po kay Nanay uh, Felicima Ugot or Yugot. Ugot. Yan, hello po Nanay. Nag-aani po kami dito. Ah, kami, kami po ay paibaba pa at pipitas po ng talong. Pero mam mamaya pong makakain alauna, tutulong po tayo dito. At uh, ipitas muna tayong talong kung meron pa doon. Marami po ata nag-aani ngayon. Oh. Yari na po, ari-ari na po ay. Ay, nasa kabila pala oh. Marami ngayon. Marami. Uy. Uy. Dami ano. Dali. Kakain na, oy. Kakain. Alas dose na po, ikakain na. Gara ano.
Magpapakain po muna tayo ng uh, mga alaga natin uh, bago tayo pumunta sa talungan at uh, hindi po natin napakain kaninang maga. Ay di... Pero kahapon po ay pagkakadami kong ibinigay. Oh, ay kahit maghapon ari, ari, kahit maghapon pong walang kain, ari. Tanghali ang ari. Ay, kahit bukas na maga ng bahog. Uumain po sila din eh. Ah, parang inuumay na sila ay oh. <laughs> Umay na pong kumain. At busog na busog po. Oh. Ah, ah. Yan, sinakambal naman. Dini sa kabila po nakapas. Doon po sinatatay, sinakambal po ay dini sa kabila. Kain! Woo! Toy! Agre! Oh, dami pala nila oh. Dusi na! Oh, pagkadami nila. Yan po si Bumboy at si Bombay nagapas. Ayan, kita ninyo mga kaisan yan oh. Toy! Uy, maagre! Kakain! Di kakain na ah. Dusi na po. Hindi pa sila naawas. Ayaw na ninyo tumuka. Ay, ano kayo? Anong gusto ninyo? Tinula. Ay, kayo ang matut matitinula. Hmm. Hala. Dagusi. <laughs> Ayaw na po tumuka. Siguro eh, ah, ah, sabi ni pagkakadami naman yan, amo. Kami umay na umay ng tumuka. Busog pa ay. Oo, yan mga kaisan. Oh. Natigil din. Natigil din po pala ang manok pagkain. Hala. Ano bang gusto ninyo? Dilino. Hmm, dali. Hala, tuka. <laughs> Ikaw nga ba naman ang kumain, eh, hindi ka nabuli-buli ay. Ano? Ang gusto po nila yung saha. Binubutas po yung saha natin eh. Mga saging. Hmm. Kahit saan nga naman ang pagkain nila ay. Ah, ah. Kahit saan sila lumingon, puro pagkain. Oo. Oo, ah, ah.
Inarado ko na utoy ah. Yung iyo, yung tatamnan ninyo dun, ni Kambal.
Yari na. Ay, hindi pa hawa yan.
Yari na. Tabas na.
Ay, tinabas mo na.
Oo.
Ayos na.
Yeah, yari na.
Ang ganda ng lupa, no? Ng, yung ligat.
Oo. Yabong, yabong, yabo. Na si Bombay.
Hmm, andun. Sabi ka pananghalian.
Hmm.
Tara, ito.
Ay, ito, hala. Mamaya, mamumuti naman ang talong. Yan, si Kuya Bombay. Ito eh. Nag-ani kayo ah.
Oo ah.
Yari na ito yung tatamnan.
Ha?
Yari na yung inano ko kanina, hinantraktor ay yung
Yung ano? Ay, yung ano?
giniling ko. Oo, yung tatamnan ninyo.
Yung... Oo.
Yari na. Tatamnan lang na lang natin. Gawa lang dito po naka-schedule si Nakambal ay hindi ko na po pinatulong doon. Yan, paalam na muna. Ay, busog na busog po ang butchi po. Pagkakatataba pati. Mm, tama po. Ah, ah. Mm, dali. Oh. Mm, dali. Na oh na uhaw. Mm. Hala. Tamo naman ang butchi oh. Eh eh, lilinsad na ay oh. Mm. <laughs> Kakain naman po ng uh, tanghalian. Paano mga kainsan? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Yeah. Mamaya po ay ani, tapos ay pitas. Yan, maraming salamat po. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Ingat po lagi.